Hello? Yung, yung kapatid mo yata, i- isa-salvage ng pulis.
Tininig niya yung panalangin ko na alam, may ginamit pong tao. Doon po sa, sa office ng mga pulis na nagluluto, taga doon pala po sa amin.
Oh, bilisan mo na yan. Ililigpit na natin yan.
At kilala niya po yung mga kapatid ko. Tinimbre po nila sa kapatid ko.
Tara.
Kuya, may Rady Villarde ba nandito?
Ah!
Dinala dito?
Wala! Sino yun? Wala, wala.
Oh! Akala ko ba wala?
Ha? Ipapacheck up lang namin yan. Ah, dadalhin namin sa clinic. Pre, labas na natin yan. Ah, ah.
Sabi po sa akin ng pulis, pasalamat ka, dumating kapatid mo. Kasi papatayin ka na talaga namin. Sakit sa ulo ka na rito, sabi po sa akin ng mga pulis.
Sa kabila ng kamuntikang katapusan ng buhay ni Rady, nangibabaw ang pagmamahal sa kanya ng kanyang ama. Pinyansahan siya nito upang siya'y makalaya.
Siya nga kumuha ng pangpiyansa.
Sinanla ni tatay ang bahay para mapagpiyansa ka. Tingnan mo, Rady. Pati, pati ang bahay ni tatay. Nasanla dahil sa mga pinagagawa mo. Ang tigas kasi ng ulo mo. Tingnan mo, hindi lang ikaw ang napiperwisyo, pati kami ang napiperwisyo.
Tila routine na ang buhay ni Rady ang magnakaw at maglabas-pasok sa kulungan. Sa kanyang pagkakakulong ng anim na buwan, isang babae ang nakilala niya na kalaunay naging kasintahan niya.
Kumusta kayo mga kapuso na nanonood sa amin saan mang panig ng mundo? We are on day three following the life story of Rady Villarde.
Muli nating makakasama si Rady dito sa studio to further talk about the details of his story. Welcome po, Rady.
Welcome po ulit.
Welcome back.
Welcome po.
Welcome back. O, tama.
Yes.
So, Rady, what was going on through your mind habang pinapahirapan ka sa kulungan? Ano yung, ano yung eksaktong dasal mo sa Panginoon at that moment?
Nung time na nahuli po ako ulit ng mga pulis sa, sa ginawa ko po, Dinala po nila ako doon sa, sa, sa office. At doon po, pinaglaruan po nila ako, uh, pinaglaruan po, tapos pinaghahataw-hataw po nila ako ng kawayan. Tapos kinuryente po ako ng mga pulis. Mayroon po silang ginamit na kuryente sa akin, para halos may matay na po talaga ako. So naisip ko po na talaga pong katapusan ko na po yung, yung araw na yon. Dahil po talagang sa sobra na pong ginawa ko at pabalik-balik na lang po ako doon sa lugar na yon. At napin, napundi na po sa akin yung mga pulis. Kaya po ang sabi sa akin ng pulis na nung isasakay na po ako sa pickup at pi, piniringan po ako, nakaposas po ako. Ayun po, sinabi po nila na mag, magdasal ka na. Sabi po sa akin ng pulis. Kaya po, nung pinasok na po ako, nagdasal po ako noon. Ang sabi ko, sabi ko, Lord, iligtas mo lang po ako sa lugar na ito, sa kapahamakang ito, magbabago na po ako. Kaya po, yung time na po yun na talaga pong meron pong gina, uh, ginamit po ang Diyos na tao na hindi ko po akalain na yun pong nagtatrabaho doon sa office, taga roon pala po sa amin. So, pumunta po siya doon at nakita niya po na kilala niya po ang kapatid ko. Siya po ang nagsabi doon po sa mga kapatid ko na ang kapatid mo ay nahuli ng mga pulis nung gabing iyon. Kaya po, nung talagang nagdadasal pa rin po ako noon, maya-maya po, dahil po nakapiring po ako, nakarinig po ako ng nagtatanong na babae. Sabi ko, sabi niya, asan, may nahuli po ba kayo? Randy Villarde. Sabi po ganun. Sabi po ng pulis, wala. So ang ginawa ko po, nagpapalag po ako at nagsisigaw. Hanggang po sa marinig po ako ng kapatid ko. Yun po, nung narinig na po ako ng kapatid ko, sinabi po niya na, andyan pala kapatid ko. Kaya ang ginawa po ng pulis, binaba po nila ako at inilagay po ako nila sa lakap. Yun po ang, ang pangyayari. Kaya nung kinabukasan po, nung sabi po ng isang pulis sa akin, pasalamat ka, sabi sa akin, sabi sa akin, pasalamat ka. Kung di dumating kapatid mo, salvage ka na, sabi niya, patay ka na, sabi niya. Kasi pasaway ka na rito. Yun po ang binanggit po sa akin ng pulis.
So talagang totoo pala na tatapusin ka na nung gabing yon.
Opo. Opo.
Wow. So nung oras na yon, Rady, sa, nabanggit mo naman, di ba, parang nagdasal ka na.
Opo.
Nangako ka, sabi mo, pangako, na iligtas mo lang ako rito.
Opo.
Bukod dun sa sinabi mo na magbabago na po ako, naalala mo ba yung ano yung talagang naiisip mo na pinangako mo sa Diyos? Na, Panginoon o Diyos, iligtas mo lang ako dito, eto gagawin ko. Meron ka, naalala mo ba nung oras na yon?
Opo, naalala ko po yun nung oras na yun, nung na nasabi ko, iligtas mo lang po ako. Pero po nung nalaman ko na para po ako makalaya, Yung pala po, may, gino, may, ginam, may inano pala po ang tatay ko. Kaya po, nung nalaman ko sa mga kapatid ko na sinanla ng tatay ko yung bahay para po pampiyansa sa akin, doon po, na, nalungkot po talaga ako, nagsisi po ako sa iko. Dahil po sa, sa katigasan ng ulo ko, dahil sa pagsuway ko sa aking magulang, nadamay pa ang bahay ng tatay ko. Sinisi po ako ng, ano, ng mga kapatid ko, pero nandun na po, nangyari na po. Kaya ang ginawa ko po, nung sabi ko, Lord, na naalala ko po yung pangako sa kanya na magbabago ko. Paglaya ko po noon, wala pa rin po. Hindi pa rin po ako nagbago talaga.
Grabe, no? Ah, oo.
Nangako ka pero tuloy pa rin, balik pa rin.
Opo.
So, nung makalaya ka, anong unang pumasok sa isip mo? Sinubukan mo na ba maghanap ng, ng legal at malinis na trabaho? I mean, say, uh, even if you didn't intend to obey God, pero sa sarili mo lang, kailangan magtrabaho na talaga ako, yung legal na <laughs> paghahanap buhay, hindi yung, uh, yung taliwas ba o yung mga
Mm. Oo.
Opo, na,
easy come, easy go.
opo, na, naisip ko po yun. Uh, nung after po lumaya po ako, siguro after one week o two week, naisip ko po na sumama muna po ako sa bangka. Kasi po doon po sa Amaya Tanza, meron pong malaking bangka doon na sinasamahan po ng mga kapatid ko, na doon po, umextra po ako, sumama po ako doon. Siguro mga uh, almost one month bago uh, sumama po ako sa bangka. Tapos, nung nalaman, nung wala na po mahuli ang bangka, wala na po talaga mahuli. So, naisipan ko na naman po na bumalik po ulit sa dati.
Shortcut, oo.
Opo.
Grabe.
Nagbalik na naman po ako ulit sa dati.
Oo.
Gumawa na naman po ako ng, ng kasalanan ng katulad ng ginagawa ko nung dati.
Hindi ka talaga natatakot, no? Ibang-ibang level yung, yung ano ni, <laughs> ni Rady, no? So,
It is the cycle continues. No? The cycle never stopped.
yeah, yeah. Oo.
Kaya naman, you know, habang nasa kulungan ay may nakilala naman si Rady. Sino kaya ito at ano ang magiging papel nito sa kanyang buhay? Malalaman po natin yan sa ating pagbabalik.
Hello and welcome to the seven hundred Club Asia.
It's designed to bring the whole range of C B N ministries to Asia.
So Lord God, I ask for your healing for all who are watching right now. Even the replays of this will be so powerful.
Lord, there's just so much pain and bitterness in my heart today. But Lord, today I wanna surrender this pain unto you.
Just play and, you know, if you win, you're happy. Kahit naman sino eh, kahit, <laughs> kahit gaano kayaman ka pa.
Lord, I give this pain to you. Give me the grace to forgive so that I can be set free, so that I can live a new life in you, God.
I just point everything to Jesus, ano, and He's the one responsible for everything.
Join us on our mission to bring miracles into people's homes, one prayer and story at a time. Partner with us.
Naging boyfriend-girlfriend kami, naging mag-on. Mga one week, lumaya na po yung babae at kinabukasan dumalaw po sa akin. Meron po isang lugar na parang kubol kung tawagin. Kasi po sa kulungan may mga kwarto-kwarto yan. Babayaran mo lang. Doon na po kami nagkaroon ng bunga noon. Mga ilang buwan, sumunod na rin ako. Lumaya na rin ako noon.
Di nagtagal, ang kanilang pag-iibigan ay nagbunga ng isang sanggol. Nang makalaya, iniwan sa kanya ng babae ang kanilang anak dahil may iba na itong kinakasama.
Huli sa pangingisda ngayon. Ubos na yata lahat ng isda sa dagat.
Hindi lang isda ang ubos na, Rady. Wala ka na rin diaper at gatas ng anak mo.
Doon na po ako tumira sa ate ko. Yung maliit ang kita ko, parang nalilitan ako. Mas sabi ko, bumalik kaya ako sa dati ko, mas madali ang pera. Kaya lang, nasa isip ko, pag ako nakulong, kawawa yung bata. Ah, medyo wala nang hulian sa isda, wala na. Bumalik po ako ulit sa dati.
Ito ang nagtulak kay Rady na muling bumalik sa kanyang masamang gawain at dahilan upang muling malagay sa peligro ang kanyang buhay.
Hindi na po ako nagdalawang isip na gawin yon kasi nga para lang sa anak ko, para ma mabili ko yung gusto niya. Yung gatas.
We're back on the seven hundred Club Asia and still with us, Rady, para sa pagpapatuloy ng kanyang kwento. So, bakit ka, bakit ka iniwan ng kinakasama mong girl at, uh, and then iniwan niya yung baby sa'yo? Ba- ba- bakit? Bakit po?
Ah, nung nakalaya na po ako noon, nung nakalaya na po ako noon, pumunta po siya sa amin at alam, nalaman niya kung saan ako nakatira. So pinuntahan po niya ako doon sa amin at dala-dala niya po yung bata.
Mm.
Pagkatapos po, iniwan niya po sa akin yung bata at ang sabi niya, hindi ko na kayang arugain ito. Sabi ko, iiwan ko muna sa iyo.
Mm.
At nalaman ko na meron siyang kinakasama pong iba. Mm. Kaya sabi ko, sige, bahala ka na sa buhay mo. Akin yung bata. So iniwan niya po sa akin yung bata at mga ilang linggo na sa akin yung bata.
Mm.
Tapos ang at, ibinigay ko naman po sa ate ko.
Mm.
Tapos ako naman po, na umektra ulit ako sa bangka. Sa bangka para sabi ko, nasa isip ko na paano ako makakakuha ng pang ano to, ayoko na po talaga bumalik dun sa dati kong trabaho. So naisip ko po talaga na Bumalik muna sa bangka, umekstra para kahit paano makakain, makaano ng gatas ng par- ang anak ko ng parehas, hindi sa galing sa masama.
Right.
Kasi naisip ko baka kung galing sa kasama, masama, lalong mapasama yung anak ko. Kaya yun po, umekstra po ako sa bangka at kumikita naman po ako kahit paano noon. Tapos po nung mga nung malaon, siguro mga after ilang linggo rin po na yun nga po, wala na naman po nakakahulihan sa ano, sa sa bangka, hindi na naman po nakakahuli. So naisip ko, hindi na hindi na ako nagdalawang isip para bumalik po sa dati. Ang ang nasa isip ko lang po, mabigyan ko po yung pangangailangan po ng ka- anak ko dahil ang ate ko naman po ay walang trabaho. Kaya po siya kanya ko po iniiwan ng bata. Kaya habang ako na umaalis po at siguro ilang araw po ako hindi umuwi na sa amin para dumiskarte lang po ako ng pera para sa anak ko po.
Mm. Nung unang nalaman mo, no, oh, magkakaanak na ako, ano yung una mong naisip, Rady? Ano yung unang pumasok sa pag-iisip mo, naku, magkakaanak na ako?
Ang unang pumasok ko po sa, sa akin na siguro kailangan ko na talagang magbago para hindi malaman ng anak ko na paglaki ko na malaman niya na gano'n ang trabaho ko. Naisip ko po yun na para magawa ko talaga para sa kinabukasan ng anak ko. Pero parang hindi rin po nangyari na talagang pilitin ko man magbago. Para bang hinahatak pa rin ako pa, pasama sa kasamaan na dati, dati ko pong ginagawa.
Grabe. So, mas safe yung mas kinakonti kesa dun sa madali. Ah, ang risk dun, nahuli ka, wala ka ng income, so kawawa naman yung anak mo.
Opo.
Mabuti na lang yung konti, at least mas kinakonti, merong steady pangbili ng gatas para sa anak mo, di ba? Mas safe yun.
Opo.
Yun, yun lang ang isip ko kasi, di ba? Mas gusto mo bilang ama, doon ka sa safe side sana.
Opo. Kaya, pa, <laughs> hindi ko po nagawa po yung...
Pero hindi mo ginawa. Hindi mo ginawa. <laughs> Grabe.
Opo.
So, ano ang pangarap mo nung para sa anak mo? Ano, ano, ano yung pang- pangarap mo para sa kanya?
Ang sa akin po, yung pangarap ko sa anak ko na yung sana lumaki siya na hindi maging katulad ko. Kasi po, ah, siguro, yung nanay, yung nanay ng bata, nasa isip ko no, na kung, sa, kung nasaan man siya ngayon na alam ko, ang, ang unang iniisip ko lagi yung kalagayan ng bata. Kaya ang pangarap ko talaga sa bata noon na maging mabuti rin siya, na hindi siya maging katulad ko. Yung ayaw kong malaman na yung naging buhay ko at ayaw ko rin na maranasan niya.
Tama.
Pero lahat po yun, naging bigo po dahil na sa hindi ko na po talaga nakita yung bata. At naging malungkot po ang buhay ko noon.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin hanggang ngayon, mula nung time na yon, hindi mo pa nakikita uli yung anak mo.
Opo, simula po noon, yung ate ko na nala, nung ate ko na nung nakakulong pa ako noon, tin, sinabi ko sa kanya na naka, napansin mo ba, napapansin mo ba yung bata na bumabalik pa ba si yung babae doon sa atin? Sabi niya, ang, ang sabi niya sa akin na hindi na raw po. At may balita po sa akin na may nagsabi po na nagpunta na raw po sa, sa Bicol. Dinala na po ng nanay. Kaya yung pangarap ko sa bata na para maano ko yung pangarap ko sa kanya, nabigo po lahat yun.
Mm.
Dahil iniwan na po ako ng bata eh. Sinama na po ng nanay talaga. Nilayo na po siya sa akin.
Mm.
Kasi po may kinakasama na po siya ng iba.
Mm. Rady, ngayong puntong, itong oras na to, meron ka bang gustong sabihin sa anak mo? Pwedeng nanonood siya, pwedeng malaman niya na ikaw yung kanyang ama. May mensahe ka ba para sa anak mo?
Ah, Nak, kung nasaan ka man ngayon, patawarin mo ko kasi maraming taon na hindi kita naalagaan, na hindi ko nabigay yung gusto mo, hindi kita nauruga, may sakit ka man, wala ako sa'yo, wala ka sa tabi ko. Pero alam mo na mahal na mahal kita, kahit na nilayo ka na sa akin. Sana dumating yung time na makilala kita, makita kita, kasi nasasabik din ako. Lalo na kapag nalulungkot ako, naaalala kita. Lagi kong iniisip ang kalagayan mo, kamusta ka na. Kaya umiyak, humingi ako ng tawad sa iyo. At sana mapatawad mo rin ang, ang papa mo na talagang kung napabayaan man kita noon, kaya sana mapatawad mo ko. Lang po.
Thank you, Rady. Thank you. And
Thank you. Well said. And if you are that son, if you are that daughter who's so hungry for the Father's love and touch, you know you have a Father who loves you unconditionally. All you need to do is say, here I am. I've lived a sinful life. I need your forgiveness. And I want you to be part of my life. That's His desire for you. And if that's the desire in your heart, then He's ready to take you into His life, that the two of you walk together in unity. Let's pray this prayer. Let it be the prayer that comes from your heart. Just say, Dear Lord, I'm so broken. All my life, I've been looking for a father's love, for a father to want me, for a father to look for me, for a father to love and desire me. And you were there all along, just waiting and waiting and waiting for the right moment. Where now, Lord, I'm confessing that yes, this is the right moment. This is the time. And I confess my sins to you and ask you to forgive me, ask you to cleanse me, ask you also to give me the grace and strength to be able to make good this promise I'm going to make right now, which is, Lord, can you come into my life to be my Lord, to be my Savior, to be the God that will sustain me, to be the God that will help me, to be the God that will walk with me and journey with me. I promise I will walk with you, O Lord. I promise today I give you my life. Thank you for loving me. Thank you for your sacrificial death on the cross. You shed your blood for me. And so I just received that free gift today. Thank you. I receive you now wholeheartedly. This is my prayer. In Jesus' name, amen and amen.
Amen, amen. I wanna continue that prayer that, you know, on that cross, where salvation and victory over death was conquered by Jesus Christ, it was also said, by His stripes you are healed. And we, right now, are claiming that promise. And you too can claim that promise from our Heavenly Father through that sacrificial death of Jesus Christ on the cross, that you too can be healed. If you are suffering with a disease that you are battling for a long time, maybe you are on sick bed right now and, and you are with your family, or maybe you're by yourself. But remember this, God is everywhere. He is an omnipresent God. He's everywhere, and you, right now, where you are, can be healed. If you will pray this prayer with me, the promise of healing doesn't come from anybody else. It only comes from the power of God. And He can heal you by faith. Right now, we are praying for you. If you are suffering with, with a disease that, that has been going on for a long time, maybe you are going through, uh, a difficulty in breathing. There's something going on with your lungs right now, and hindi mo alam paano to gagaling. Ang dami mo nang pinuntahang manggagamot, hindi mo na alam paano pa mababayaran ang bills mo. But right now, God is giving you the comfort to be healed. In the name of Jesus, Father God, we come before this person who is going through this disease to be healed. In the name of Jesus, there's a father who suffered stroke. Hindi ka makabalik sa trabaho kasi nanghina na yung kalahating katawan mo. By therapy, therapy you can, you can go through all of these things, but remember this, healing comes from God. God will use doctors, medicines, interventions, but healing will come from the one who created you. In the name of Jesus, let there be healing in the body of this man. Let there be healing with this person going through anxiety. Maraming gumugulo sa isip niya, dala ng maraming problema. Pagalingin mo siya sa pangalan ni Jesus. You, God, you're not a genie na pag hinimas namin, nakukuha namin yung gusto namin. But Father God, we are coming before you as a child. A child longing for the Father. And Father, let your will be done. Let your will be done. Let your power be made known by faith. Father God, sumasaklolo lang kami sa inyo. Humihingi kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Kayo na pong bahala sa aming mga kapatid. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen
Amen.
Amen. There, there's someone uh, watching right now.
and amen.
You have a problem in your middle ear, and because of that, nawawala ka ng balance. And, and uh, there are times that you fall. The Lord is supernaturally healing that part of your middle ear that you get back your equilibrium, and you, you, you don't have to fear na you will stumble and fall because of lack of balance. Be healed in Jesus' name. Amen.
Amen and amen. Maraming maraming salamat, Rady, for sharing your story with all of us at sa mga kasama natin ngayon.
Thank you po.
But before we let you go, Rady, okay lang ba na ipag-pray ka namin ngayong oras na ito?
Opo. Opo.
Let us pray for Rady.
Sige.
Dear Heavenly Father, katabi po namin si Rady ngayon na punong-puno ng maraming kwento-kwento ng sakit, ng pasakit na dinanas niya, bunga ng kanyang pagsuway sa kanyang magulang. Pero ngayon nakita namin kung paano po kayo kumikilos sa kanyang buhay. At naririto siya, Panginoon, pinapanalangin namin na ayusin niyo pa po ang dapat ayusin sa kanyang buhay, sa kanyang relasyon sa kanyang anak na hindi niya nakita.
Yes, Lord.
Pero Panginoon, kung anumang kakulangan na naiisip niya na nasa buhay niya na nararanasan niya ngayon, Panginoon, punuan niyo po siya.
Yes, Lord.
Because Jesus Christ, you complete us, Panginoon.
Yes, Lord.
Kayo lang po ang nagbibigay ng kahulugan. Kayo po ang nagbibigay ng kapayapaan. Kayo po, Panginoon, ang nagbibigay ng kakayanan para magtuloy kami sa aming buhay. Punuin niyo po siya, Panginoon, ng inyong presensya. Holy Spirit, Continue to fill him, Father God.
Yes.
Continue to empower him as he ministers sa kanyang pamilya, unang-una sa kanyang mahal sa buhay, Panginoon.
Yes. Yes, Lord.
Naniniwala kami, Panginoon, na ang iyong mga pangako ay hindi pa po tapos, ang iyong galaw sa buhay ni Rady
Yes.
Amen.
ay hindi pa po tapos, Panginoon. Kaya naririto siya. Nawa, Panginoon, ingatan niyo siya, bigyan niyo siya ng, ng kalusugan, Panginoon. Ilayo niyo pa po siya sa anumang karamdaman, anumang kapahamakan, sa kanyang mga panalangin, Panginoon, nawa, ikaw ang mauna. Let the desires of his heart be given as, as he delight in you, as he seek your kingdom first and your righteousness, Panginoon, all the things will be added unto him.
Yes.
Maging asin at ilaw siya, saan man siya magpunta, Panginoon, gamitin niyo pa po siya, Panginoon, upang makilala kayo sa pamamagitan ng iyong um, kapangyarihan at gamitin niyo siya, Panginoon, saan man siya magpunta.
Yes.
Sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen
Amen.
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 and amen.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat. The seven hundred Club Asia will be right back after these reminders. Stay with us.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang C B N Asia Prayer Center para sa iyo twenty-four seven upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The seven hundred Club Asia Facebook Messenger.
As a teenager with a disaster of a life back in the late seventies, I will always be thankful to Pat Robertson and the seven hundred Club for leading me to the Lord. Never kong naisip noon na balang araw ako'y mapapasama sa mga hosts ng Pinoy version nito. Today, the seven hundred Club Asia continues boldly ahead with its mission of bringing miracles into broken lives.
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
First John one seven says, "And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin."
Sa wikang Tagalog, at ang dugo ni Kristo Jesus ang naglilinis ng lahat ng ating kasalanan. On our own, we cannot clean our messed up life. We need the Lord Jesus Christ to do that for us.
Jesus is not only our Lord and Savior, siya rin ang dakilang tagaligpit at tagalinis ng kalat sa ating buhay.
Tama yan. At kahit na gaano pa kakalat ang buhay natin, kayang-kayang iligpit lahat yan ng Panginoon.
Amen. And for us who have been washed and made clean by the Lord, let's stay clean.
If you want to see more of these inspiring stories, partner with us. Send us a message on our Facebook Messenger, The seven hundred Club Asia, or you can call the number on your screen right now or scan the Q R code.
May God bless you and keep you. May He make His face shine upon you and give you peace.
Yung maliit ang kita ko, parang nalilitan ako. Mas sabi ko, bumalik kaya ako sa dati ko, mas madali ang pera.
Tuluyan na kayang makulong si Rady sa pagkakataong ito? Abangan yan bukas sa pagpapatuloy ng kanyang kwento.